Ikalawang aklat ni Samuel, 8 kabanata. At pagkatapos nito ay nangyari na sinaktan ni David ang mga Filisteo at mga pinasuko. At kinuha ni David ang Beth-Hagama sa kamay ng mga Filisteo. At kanya sinaktan ang Moab at sinukat niya sila ng tali na pinahiga sila sa lupa at kanyang sinukat ng dalawang tali upang patayin at ng isang buong tali upang buhayin. At ang mga Moabita ay naging mga alipin ni David at nagsipagdala ng mga kaloob. Sinaktan din ni David si Hadadezer na anak ni Rehob na hari sa Soba, habang siya yumayaon upang bawiin ang kanyang pamumuno sa ilog. At kinuha ni David sa kanyang 1,700 na mga ngabayo at 20,000 na naglalakad. At pinilaya ni David ang lahat ng mga kabayo ng mga karo. Ngunit sa mga yaon ay nagtaan sa 100 karo. At nang sumaklolo ang mga taga-Syria sa Damasco kay Hadadezer na hari sa Soba, ay sinaktan ni David sa mga taga-Syria ang 22,000 tao. Nang magkagayoy, naglagay si David ng mga pulutong sa Syria sa Damasco, at ang mga taga-Syria ay nangaging mga alipin ni David at nagsipagdala ng mga kaloob. At pinapagtagumpay ng Panginoon si David saan man siya pumaroon. At kinuha ni David ang mga kalasag na ginto na nangasa lingkod ni Hadadezer at dinala sa Jerusalem. At sa Beta at sa Berotai ng mga bayan ni Hadadezer ay kumuha ang haring si David ng lubhang maraming tanso. Nang mabalita ni Toi na hari sa Hamat na sinaktan ni David ang buong hukbo ni Hadadezer, sinugo nga ni Toi si Joram na kanyang anak sa Haring David upang bumati sa kanya at upang purihin siya, sapagkat siya nakipagdigma laban kay Hadadezer at sinaktan niya siya. Sapagkat si Hadadezer ay nagkaroon ng mga pakikipagbaka kay Toi. At nagdala si Joram ng mga sisidlang pilak at mga sisidlang ginto at mga sisidlang tanso, na itinalaga naman ni David sa Panginoon ng mga ito na kasama ng pilak at ng ginto na kanyang itinalaga na mula sa lahat ng mga bansa na kanyang pinasuko, sa Syria at sa Moab, at sa mga anak ni Amon, at sa mga Filisteo at sa Amalek, at sa Samsam kay Hadadezer na anak ni Rehob na hari sa Soba. At nabantot si David nang siya bumalik na mula sa pagsakit sa mga taga-Syria sa libis ng alat, sa makatuwid bagay sa 18,000 lalaki. At naglagay siya ng mga pulutong sa Edom, sa buong Edom ay naglagay siya ng mga pulutong at ang lahat ng Idumeo ay nangaging alipin ni David. At pinapagtagumpay ng Panginoon si David saan man siya pumaroon.
At naghari si David sa buong Israel at ginawa din David ang kahatulan at ang katwiran sa kanyang buong bayan. At si Joab na anak ni Sarvia ay nasa hukbo. At si Josaphat na anak ni Ahilud ay kasangguni. At si Sadok na anak ni Ahitub at si Ahimelech na anak ni Abiatar ay mga saserdote, at si Seraya ay kalihim. At si Benaya na anak ni Joiada ay nasa mga Seretheo at sa mga Peletheo. At ang mga anak ni David ay mga pangulong tagapangasiwa.